Liligo ko lang, pawis na pawis na naman ako.
Hello mga langga, good afternoon. Kain tayo ng ay merienda. Bilo-bilo po. Ang sarap. Kaya ang taba ko langga eh kasi ano, kakakain ko lang ng tanghalian. Kumain na naman ah.
Hindi naman masyado.
<laughs> Mga langga, may basher dito. <laughs>
Hindi kaya. Ang taba daw niya, oh.
Kagabi mga langga, nagturon ako. Yung hindi naubos kagabi na turon, ininit ko kanina umaga, almusal. Tapos ngayon, bilo-bilo naman. Ang laki ko na palangga.
Wait.
<laughs>
Ang kapal ng mukha ng langaw, oh.
Huwag nyo nang stressin ang mga sarili nyo mga langga kung namula yung mga dashboard tsaka bumaba ang mga hindi, mga yung bumaba ang dashboard at tsaka namula kasi ganun daw talaga. Ang gawin lang daw, mag-upload na mag-upload. Ayun. So, kung walang content na kagaya ko, mag-video kayo habang kumakain, ganun. Katututbrush ko lang. <laughs> Katututbrush ko lang, kumain na naman mga langga. Ang taba-taba ko kasi ngayon, gawa ng, ayan, gawa nung ano, yung gamot ko, food supplement kay Doc Ate Arboleda. Um, magana akong kumain, nakakatulog na ako. Dati kasi hindi ako nakakatulog. Maganda kasi yung guyabano wine.
So, lagi-lagi ang gusto ng bibig ko ay kumain. Sana, saka na lang siguro ako mag-diet mga langga pag ano, pag magaling na ako. Malapit mako na makuha yung ano, result ng hair two ko sa September twenty-seven. Maraming salamat sa mga nanonood ng video ko. Hindi magsawa sa panood na wala naman akong content, kundi kahit ano na lang ginagawa ko, ganyan. Kasi kung wala tayong maisip na content, di pag ano, pag kung anong ginagawa nyo, i-video nyo, nagluluto, i-video, kumakain, i-video. <laughs> Sayang yung paglalaba ko kahapon, hindi ko na videohan mga langga. Ay, hindi naman ako naglaba pala. Nagbabad. Ang sarap. Yung two million reach ko, naku, wala na. Naubos na. Buti pa yung mga sikat na vlogger. Ang views nila, one hundred K, fifty K.
Tapos pag mag-earn sila ng star, bongga din. Thank you mga langga for watching and see you on my next one.